Aklat na Pagsibol by Kim Derla. Pag-iisa. Sa tagal kong nag-iisa, palagay ko ay isa akong maliit na tuldok sa isang napakalawak at napakadilim na espasyo. Isang espasyong ako lang ang nakakaalam. Isang espasyong ako lang ang nakakakita. Wala akong kasama at wala akong makitang kahit sino. Miski liwanag, tila malayo pa sa hinagap. Pakiramdam ko, walang pagbabago. Ang tagal ko na sa ganitong posisyon. Lahat ng gagawin ko walang resulta o walang halaga. Ang tagal ko ring naramdaman ito at hindi ako sumuko. Hindi ako nagpatalo. Nilabanan ko ang lungkot na hatid ng dilim at pag-iisa dahil darating ang araw na darating din ang liwanag. At hindi ako nagkamali. Dumating rin ang liwanag sa buhay ko. Dahan-dahan kong naramdaman ang init na dala ng liwanag na iyon. Init na tila nagpapaalala na mahaba man ang kadiliman sa buhay ko, darating ang dahilan ng aking paglaban. Tila isa akong binhi na ipinunla sa lupa, mag-isa sa kadiliman at walang kasama. Pakiramdam ko'y walang pag-asa, pero nanatili ako doon at sumibol ring kusa. Gaya ng binhi, naniniwala ako na ang saya ng dala ng buhay ay maaaring magsimula sa dilim. Mahalaga ang paniniwala, paglaban, at ang hindi pagsuko. Darating din ang liwanag, darating din ang araw at ang pag-asa at pagsibol. Gaya ng binhi, hindi ako magpapatalo, hindi ako susuko. Darating din ang araw ng aking paglago.